116 versus 116 nag-real. Yan. Try natin to mga bossing. Baka may mga moves tayo makuha dito. Yan. Dito. Dito. Yan. Halimbawa dyan siya, pwede ka dito eh. Yan. Sample lang to ha. Pag dito siya, preparation. Prepa ka dito. Kung sa billiard, magprepa ka dito. Yan. Para kung tumira dito, ayun. Ayos na. Papakain mo. Pabalikin. Yun. Kita na yan. Ayan o. Kain ka tatlo, dama ka. Pagkain niya dito, kakainin mo ng dama. May baho pa dito. Ayan. Yung mga example lang. Ulit, dito. Real. Okay, dito siya, dito ka lang. Dito siya, dito ka lang. Dito siya, dito ka lang. Dito siya, dito ka. Okay, hindi niya nagagawin yun, ano? Na ano siya? Natamaan. Halimbawa dito siya, tatakpan mo lang to. Ayan. Para kung sakaling siniguro, pasok ulit. Dito ka lang. Kain siya dalawa, papakain mo to. Ayun o, kitang kita, kakain ka tatlo, ano. O, balik natin. Kitang kita yan eh. Kaya hindi niya yun gagawin. Pwede siya lang sumubo or dito or dito. Halimbawa dito siya mga bossing. Dito siya tumira. Pag dyan siya tumira, itong 6-1 pwede to. May tira kasing 10-5, merong 6-1. Tingnan natin sa 6-1. Malalim to eh. Yan 6-1 malalim. Hindi agad makikita ng kalaban mo yung preparation mo dyan para sa lances kung tawagin, no. Oh, halimbawa tumira siya dyan, no? Hindi niya akalain may ano na pala yan eh. Dadamahan na pala eh. Ang ginagawa dyan, pinapakain to. Tapos papakain mo ulit. Oh, mamimili siya kung saan siya kakain. Pwede ito or ito. Yan, isa-isa natin. Halimbawa dito siya kumain dito. Ay, matik. Kain ka tatlo. Oh, kitang-kitang lamang, ano. Balik natin. Paano kung dito naman? Yan. Pag dyan naman, dito ka muna. Para kakain muna siya. Oh, saka mo ipadalwa. Ayun, nandun ka sa dulo. Okay, sure ball. Ulitin natin. Opening, tandaan lang. Kain-kain, real. Yan, dito siya, dito ka, dito siya, dito ka. Dito siya, dito ka. <clears throat> Dito ka. Pag siguro, takpan. O, dito siya.
Ngayon, pinakita natin ang moves na ito, ano? Pinakita natin. <clears throat> Eh, paano kung ito? Ayan, pakita din natin itong moves na ito. Meron din kasing tricks and traps dito eh, kapag siniguro niya ito. Ayan o. May tricks and traps din dyan. Yung kanina, dito. Tumira dito, pasok na sa tricks and traps. Ngayon, dito naman. Siniguro uli, ay pasok ulit. Paano gagawin? Ganito, papakain mo naman to. O yan. Hindi man siya pwedeng kumain ng dalawa kasi merong mayor o obligadong lima ang kain. Nasaan yon? Ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay, balik natin. Pwede rin dito siya dumaan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O yan. O, pag nakain niya na yon, saka mo ngayon, pakainan dito para kain ka naman ng lima, bawi. Pero dama ka. Ayun, dama ka doon sa dulo. Ayun, o. Panalo ka dyan. May dama ka eh. 4 versus 5. Okay. Balik natin. Dito ulit. May mga tricks and traps dyan eh. Pag natao na dyan tumira, ay alam mo na. At least may idea ka, no? O, dito, dito. Dito siya, dito ka. Okay. Ah, dito na ano siya. Nayari siya dito. Paano kung dito siya? Ayan. Pag dyan naman, <clears throat> dito ka naman. Pag dyan pumunta, dito ka naman. Siyempre, kakain siya, ano? Yan. Ngayon, huwag kang kakain atras. Dito ka sa abanteng kain. Kunyari, ano ka? Kunyari, nagkamali ka ng tira kasi kumain ka abante, lugi ka eh. O, bilangin mo ang pyesa. Ilan ang itim? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang puti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, di ba? Lugi ang puti. Pero kahit lugi ka, ano, may panalo kang ano, marami kang panalo dito. Okay, balik lang natin. Dito nayari siya, kaya dito siya tumira. O, ito na ang gawin mo. Kain siya, kain ka abante, hayaan mo nang malugi. Pagkain niya, ito itira mo. Ayan. Lahat na nang itira niya dyan, pasok na sa mapa. <clears throat> Pasok sa mapa yan, mga bossing. Pag dito tumira, ay obvious naman yan, kitang-kita naman yan, oh. Pwede mo dito idaan, kain tatlo, no? Or dito.
Oh. O, di ba? Maraming way. Oh, siyempre, hindi dyan titira. Eh, paano kung dito? Ito lang. Padamahin mo. Pagdama niya, abante ka lang, kakain yung dama niya. Ayun na, doon ka na. Pababalikin. Pag pinabalik, ay, lamang ka pa rin. Nasa position ka eh. Hindi siya makatira dyan, oh, kasi oh, may ganyan, oh. Di ba? Malamang dito siya. Eh, kayang-kaya na yun, oh. Real na yun eh. Okay, balik lang natin. <clears throat> Balik lang natin position. Dito, nayari. Dito, yari pa din. Paano kung sumingit? Ayan. Pag sumingit naman, mas malala, ano? Iilag mo lang tong isa, oh. Kain siya atras. Pakain mo to. Ayun, kitang-kita mo, ha. Tatlo. Dito ang bagsak mo sa kabila, dito. Para pagkain niya, ayan, harang na yan. Okay, balik lang natin. Ang daming tricks and traps nito, mga bossing. So, dito, hindi pwede. Dito, hindi pwede. Dito, lalong hindi pwede. Saan pa kaya? Eh, paano kung dito, nagpakain? Ay, kita yan. Yan, oh. Subuan mo lang. Oh, di ba? <clears throat> Dadama ka. Mauna kang dumama. Panalo. Okay? Eh, paano naman kung dito? Oh, pag dyan naman, ay yun nga ang gagawin mo. Papakain mo. Oh, doon ka babagsak. Oh, pag pinabalik, lugi siya. Lamang ka talaga. Okay? Oh, paano naman kung dito? Ganun pa rin eh. Papakain mo talaga eh. You know, doon ka. Bagsak mo doon. Okay. O, di ba? Ang daming tricks and trap kahit nalugi ka ng isa. Pagkain niya, no, dito ka lang. O, di ba? Sana siya titira? Wala na. <clears throat> Eh, paano kung dito nagbigay? Eh, lalo naman masaklap. O, daming lugi. Pag sumingit, eh, hahayaan mo lang. Kain ka dito, dama ka doon. Pag dito siya kumain, kain ka dalawa, kakain pa siya. Lugi. Okay. Tandaan nyo opening mga bossing ha. Ito. Real. Yan, real position. Pag dito, dito ka lang. Dito siya, dito ka lang. Dito siya, dito ka lang. Ito, pagpunta niya doon, oh, ito na. Marami ng tricks and traps. Pagpunta yan, ito. Pag tira niya dito, meron tayong tirang ganyan, meron tayong tirang ganyan, no? O, di ba? Eh, paano kung dito tumira? O, di, iba naman ang gagawin mo.
Ibang style naman. Pwede ka dito eh. Oh. Yan oh. Hindi siya makasiguro dyan kasi may ganyan. Madadamahan siya doon. Ayun oh. Okay, balik natin. Eh paano kung dito? Dito siya. Bibigay mo to oh. Bibigay mo to. Kain ka ng tatlo. Pagkain niya, ipitin mo dito. Ah, ipit. Mangyayari ipit. Ah, ano ba, nagpakain. Ay wala, ipit pa rin. Talo pa rin. Pag dito siya, susuportahan mo lang, susuportahan yan eh. Oh, may ipit mga bossing. Okay? So, medyo mahaba na mga boss. Sana kahit papano meron kayong idea na nakita sa ganong tirada. Hindi naman natin sinasabi na ayun yung magiging tira ng kalaban mo. Ang sinasabi lang natin, <clears throat> eh, possible na pag ganon nga, pag nagkataon na ganon ang naging tirahan, possible na yun ang pwedeng mangyari. Okay? Sana nag-gets nyo mga bossing. Meron kasi nagsasabi na ano, sa computer lang daw nagagawa. Ay, hindi po. Kaya ngayon na i-record, na isulat sa libro kasi nangyari. Baka ang ibig mong sabihin, bihira mangyari sa totoong laban. Ay, pwede yon, bihira. Pero yung sasabihin mo na malabong mangyari sa totoong laban, ay hindi tayo agree doon. Nangyari yan, kaya nga naisulat eh. Kaya nga tayo merong na-share ngayon kasi nangyari. Pero bibihirang mangyari sa totoong laban kasi iba-iba nga ang tira ng ano, mga player. Pero pag nagkataong doon mapunta, at least may idea ka. Ang daming tricks and traps nun eh. Malalalim pa. O, di ba? Yun lang mga bossing. Pa-share naman ang ating mga video para sa iba pa nating mga samahang damador.